Hey everyone! Welcome back to the channel. Ngayon, we're diving in why Lindsay Lohan decided to leave the hustle and bustle of Hollywood for the tranquility of Dubai. Noong 2014 na, gumawa ng matapang na paglipat si Lindsay sa Dubai, na naghahanap ng buhay na malayo sa walang humpay na paparazzi at pagsisiyasat ng media. Hindi ka man lang makakapag-picture ng ibang tao kung nasa restaurant ka. Kailangan mong tanungin ang tao kung saan ay isang malaking pagkakaiba mula dito. Nakatira sa Dubai, nasisiyahan si Lindsay ng privacy na mahirap hanapin sa ibang lugar, lalo na habang pinalaki niya ang kanyang 2 taong gulang na anak na si Luai. Binigyan ako ng Dubai ng puwang para hanapin ang nawawala sa akin. Sobrang disconnected sa Hollywood. Kasal na ngayon sa financier na si Bader Shammas, tinatanggap ni Lindsay ang isang mas tahimik, mas nakatuong buhay, pagbabalanse ng pamilya at karera. Habang ang Dubai ay nananatiling tahanan, ang karera ni Lindsay ay patuloy na umuunlad, kasama ang mga paparating na proyekto tulad ng Freakier Friday at Count Lies. Ang kwento ni Lindsay ay isang testamento sa kapangyarihan ng pagbabago at ang paghahangad ng kapayapaan. Ano sa tingin mo ang desisyon niya? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon para sa higit pang insight ng celebrity.